Status ng traffic dito pagpasok mo ng Cavitex. Tapat lamang ng MCX. Ay, tapat lang ng PITX. Sobra, kabayan. Grabe. Yan po ay sagad mula dito sa dulo hanggang sa toll gate. Tingnan mo. Kuntian lang ang galaw. Tumatakbo lang tayo ng 10 kilometers per hour.
Wala, hindi ko alam.
Yan lang po yung PITX sa katabi. Grabe. Si Hana yan?
Mm.
Very good daw si Ate Hana.